Ciao, ciao, ciao ragazzi, buongiorno, buongiorno. Tayo hindi magda-dumpster ngayon ha. Tayo nasa trabaho at ito ay in-order ng amo sa grocery at pinapa-deliver lang dito sa bahay nila. Mm. Ayan. Yung mga pagkain, ito ilalagay natin sa freezer. Dito yung ating trabaho tuwing Friday, maghuhugas ng mga prutas. So, ito yung ating work, work, work. Kailangan natin itong ilagay muna sa freezer, yung mga frozen. Ayan. Cheese. Ito pa naman, pinaghalo-halo ba naman ito? Tapos, ginoo ko, maloko. Tapos, ito, ito. Ayan. Mga pagkain. Para takot ma <laughs> magutom. Ayan, mga frozen isda. Sana mahanap natin dito yung kung saan ito tinatapon. At tayo'y mamumulot. Mamumulot na lang. Okay, isda dito pwede. Ayan. Ayan, yan. Ito natin. Ayan, ragazzi, ang ating trabaho dito sa Italia. Ayan. Mga mababait yung mga ay, kaya bongga. Ayan, pinaghahalo-halo yung <laughs> ito yung bastoncini. Bastoncini di pesce. Isda yan. Okay. Ayan. Ipag pagkakasya na naman natin sila. At bahala na sila sa buhay nila. Ano ito? Ay, ala. Pang, ito rin may isda din yan. Okay, close. Ito, frozen ba ito? Per lasagna. Uh, hmm? Ah, lagay natin dito. Yan na yung pinaghuhugasan natin ng prutas at ating mga gulay. Ayan, naka, naka-ready na sa So, ayan, mga biskwit. Ito yung ating inaalma. Ay, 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 baka mahulog pa ito at magkadurog-durogs. Ayan. Oh, lala. Mamaya mag magda-dumpster na naman tayo. Ayan, ano pa ba yung nandito? <laughs> Ano pa ba yung nandito na pwede nating ilagay agad sa freezer? Ano pa naman yung taga-deliver na yun? Pinag-tumbling-tumbling na dito, oh. Bayan! Pinaghalo-halo niya na, sus, ginoo ko, maluoy ka. Eh, pag pinagsama-sama sa pagkain, ayan, oh, may, may, may butter. Kailangan nating ilagay na sa ref. Hmm. Pinaghalo-halo ba naman? Ano pinagagawa nito sa buhay? Sa buhay nito? Ayan. Hmm.
Ah, sabi ko, meron pa dito. <laughs> Ay, nako, yung taga-delivery na to ah. Anong ba tawag nito? Ano ba tawag nito sa Pilipinas? Na taga-deliver ng mga, mga pagkain ko, grocery na binibili. Hahanapin natin ito kung saan ito tinatapon nila at ay namumulot ng, ng mga ba, ng mga pinagtatapon nila, ragazzi. Ayan. Ay, nako. Late na nga sila. Naghalo-halo pa, nagtumbling-tumbling na. Oh, ayun, may may salmone. Ayan. Ano pa? Yung hotdog. Asan yung hotdog? Kailangan natin ilagay sa ref. Ayan. Hmm. Ayan yung aking mga, mga ambaradam. Wala. Nakakahingal na at anong oras na sila dumating? Anong oras na, oh? Uh, ten minutes to two. At aalis ako ng two. Oh, edi. Ala, yung, yung pasta na butas. Saan yung pasta? Yan, oh, may pasta di. May pasta dito na nabutas, oh. Yan, kumakain din sila ng rice. Risotto. Yan. Okay. Ito, ilalagay natin ito sa ref. Yung mga espolya-espolya na ito, ilalagay natin sa ref. Ayan. Ilagay natin sa ref. Ito, nako. Doon sa mga pinagtatapon sa aking basurahan at uh, pinupulutan, ang dami nito. Hindi ko lang kinukuha at hindi naman ako na nagluto ng mga ganyan. Ayan. Yung amo ko na dyan, yung bahalang mag mag ayos na yun. Ay, naku po. Yung aking suka. Yung aking suka na pampalinis ng mga mga olyo-olyo. Ayan. Hmm. Pwedeng ilagay sa ref, ilagay sa ref. Lagay muna natin kasi nga late na nga sila dumating. Kaya kailangan natin ilagay yung mga pwedeng ilagay sa ref. O yan, gumagamit din sila ng uh, toyo, salsa, soya. Ayan. Oh. Para rin itong Pilipino yung pagkain ng mga amo ko dahil nga more sila sa, sa pasta. Pero yung kanilang mga uh, seasoning, meron silang sibuyas, meron silang bawang, mahilig sila sa bawang. Pag ako'y nagluto dito ng, ng zucchini, ay nako, yung zucchini. Ayan, itong cheese. Oop. Ano pa ba yung pwede natin ilagay sa ref? Okay. Bahala na sila dyan. Mag, uh, mag-arrange, arrange itong mga tissue. Ito.
Ito, mga tono-tono. Yan, ilagay natin sa, sa aparador. Lalagyan ng mga pagkain. Ah, itong pasta. Ah, ito. Sa ref din ito. Yung dado. Mga cubes, cubes, Knorr cubes. Bahala siya dyan. Siya yung nag-aayos dyan. Mm. Okay. Okay. Ano pa? La. Ito, tinapay. Pwede natin ilagay sa, no, pinag... Okay. Oh, may, may harina. Paggawa ng, ng tinapay. Okay, ito. Lalagay natin sa ref. Okay na. Hmm. Yan lang, ragazzi, yung ating trabaho dito sa amo. Siyempre, tapos na tayong maglinis. Limang oras lang ako dito. Tapos mamayang, mamaya, ah, wala yung panghapon ko dito. Kaya, pwede na ako umuwi sa bahay. Tapos, magda-dumpster na naman tayo ulit. Ah, kasi nga, okay. Ayan, kasi nga wala tayong trabaho ngayon. Hapon at nasa bakasyon yung amo ko. Ayan, chocolate. seventy percent, seventy-four percent cacao. Wala sila ngayon dito. Kaya ako, wala akong trabaho sa panghapon. Pero may sahod ako. Ayan, kasi regular. Okay, nagkadurog-durog ng tinapay. Nagka, pit-pit ng tinapay. Ay siya, ragazzi. Grazie. Ayan, at uh, i-posto muna natin dito yung ating uh, mga amparadam dito na grocery ng amo. Okay, wala nang ilalagay sa ref, wala nang ilalagay sa freezer. Okay, va bene. Andiamo. Ciao, ciao ragazzi.